Yo, what is up everybody? Once again, back for another video. So in today's video, si Ate Rose naman yung mag-apply ng trabaho sa bench. Sasamahan ko lang siya. So ako tapos na, requirements na. Biyernes kasi ngayon, so sa Lunes na ako maglalakad ng re- requirements. Kulang ko na lang naman N B I tapos yung medical. Ayun na lang. Meron na ako yung iba eh. Papaserox ko na lang. Sa Lunes na nga lang yon. Si Ate Rose naman, uh, mag-apply siya sa bench ngayon. Sasamahan ko lang siya. So ayun, Sabado sana wala talaga akong gawin para makapag-edit na ako. Nakakailang vlog lang ako. Siguro ito pang apat na to. Pero hindi ko pa na-edit. So sana magawa ko na siya bukas. So ayun, mag-base na kami tapos pupunta na kami dun ngayon sa Pasay. At habang pupunta kami dun, sana subscribe na kayo para sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan. At sana supportahan nyo yung um, ibebenta kong sasakyan. Sana, uh, sana mapakita ko dito at ipopost ko rin sa page ko kung, kung gagawa na kasi ako ng page. Ayun, doon ko ipopost yung mga sasakyan. So yun na nga, pupunta na kami. Yo guys, so kakauwi ko lang galing bench, sinamahan ko si Rose mag-apply ng trabaho. So nandun pa rin siya ngayon, nauna na ako kasi gagabi na kami parehas pagka hinintay ko pa siya. So umuwi na ako mag-isa. Hanggang mga ano ako doon, one. Nahintay ko pa yung ano yung break nila, lunch break. So ayun, nung pagkalabas niya, ayun, nagpaalam na ako sa kanya, uwi na ako. Nung pauwi na ako, nag-P N R ako. Uh, dapat L R T yun, kaso doon ako napunta, so nag-P N R na lang ako. Okay din naman, tutuban ng baba. So ayun, medyo naulanan ako dahil wala akong payong. Hindi ko alam kung anong oras siya makakauwi eh. Yun, itong araw na to, ah, sinamahan ko lang siya, yun lang. Pero hindi na rin kasi ako pwede magtagal doon. So yun lang tong vlog na to, no? Yun lang, like nyo na yung video at sana subscribe na kayo. Hanggang sa susunod ulit na vlog guys. Peace!
Really with the got it, got it. Who, who really with the money, money? Who, who really with the got it, got it? Who?